Hello! Please sing with me. Oh, hi! Labis na naiinip, malayo ko sa bawat sandali. Kapag naaalala, pwede bang bumaba? Di mapigilan maisip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Hanap-hanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby. Oh. <laughs> Thank you. Oh, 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 oh. Gusto niyo pa ba? Okay na, gusto niyo pa ba? Pero bago lahat, I just wanna also thank, of course, Isetann Recto. Maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa amin. Ngayon ang umpisa, ngayon po ba ang umpisa ng three-day sale promo natin, di ba? We have a three-day sale promo and also meron din tayong pa-cashback and a raffle today. And uh, kaya naman, huwag kayong aalis dahil maraming sorpresa para sa inyong lahat ng Isetann. Puso ko iyong nabihag, wala nang ibang nais, ligaya ang labis mo. Magandang labis mo, magandang dilag. Wala nang ibang nais, ligaya kang labis mo. Magandang dilag. Thank you, thank you, ma'am. Thank, thank you. Thank you so much. Maraming salamat mga magagandang dilag. Salamat po. Thank you. Salamat po, ma'am. Of course, of course, picture tayo. Salamat po, ma'am. Thank you, of course.
Ano? Salamat po.
Ken, hello? Alam mo, Ken, na-miss kita. Ang bait-bait nitong batang to, grabe.
Thank you so much, Ken.
And I'm happy for your success, ha, both.
Salamat. And nice meeting you.
Nice meeting you too po. Maraming salamat. Ako, nag-uumpisa pa lang po ako sa showbiz. Ito si Sir Ray, eh, talagang suportado na ito sa akin.
Oo, kasi dapat naman talaga suportahan tong si Ken dahil napakabait.
Oo.
Katulad ng sinabi ko, until today, hindi siya nagbago.
Sobra.
So, Ken, maraming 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 salamat
Alright, yes. Maraming salamat.
Thank you, Ken.
for
Thank you.
for being
Oh, guys, let's give a round of applause for Ken. Thank you. Love you, Ken.
Salamat po sa inyo. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat po sa lahat na nagpunta. Thank you. Salamat po. Have a great weekend, everyone. Thank you.
Oh, pa-picture daw si Nanay.
Ayan, kita mo napakabait. Maraming maraming salamat, Mister Ken Chan.
Yes, thank you so much po sa inyo lahat. At syempre maraming maraming salamat po sa ating mga sponsors. Ang Creme Silk, Sunsilk, Surf, Isetann Online Store, Astron, and Greenwich.
Again, today until tomorrow, ang ating uh,